Good afternoon, everyone. Magandang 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 hapon na naman sa ating lahat. So welcome naman sa ating channel. And syempre, don't forget to like and subscribe and i-follow nyo na po rin po yung page natin. So meron lang po tayong topic today. Sagutin lang po natin kasi hanggang ngayon meron pa rin po mga lumalabas na mga pictures regarding po sa nangyari doon sa Gaza na meron daw pong isang simbahan, Christian church na pinasabog ng Israel. Kasi nangyari po dito no October 7, inatake po ng Hamas yung Israel. Syempre that day mismo ay nag-retaliate or gumanti yung bayan ng yung Israel and ayan, sunod-sunod na tinira ng Israel yung mga lugar doon na pinagtataguan ng Hamas. So nagkaroon ng balita kasi may mga media doon na isa sa mga naglabas ng information doon na pinasabog daw ng Israel yung isa sa mga napakatandang simbahan na doon sa Gaza. It is an Orthodox church. Ang pangalan ng church doon is Saint Porphyrius Church na located doon sa Al-Zaytun section, Gaza's Old City. So, yan yung pinakaano. Actually, yung simbahan na ito, totoo naman na merong simbahan doon named sa isang bishop doon na taga Gaza rin. Meron kasi dito nag-comment sa ating video na minsan akala natin totoo pero hindi po totoo. So, tingnan natin mga kapatid. Sabi nga ito, merong mga comments. So, naglalaganap ito sa Pilipinas. Sabi dyan, Israel just bombed and destroyed the oldest Christian church in the world. We stand with Palestine. So una mga kapatid, so totoo naman nagbobomba yung Israel doon sa Gaza, pero hindi talaga sila bumobomba ng mga places na alam nila na walang Hamas. Okay, accurate po lagi yung kanilang mga bomba. And sabi dito, destroy the oldest Christian church. Unang-una, hindi po siya oldest na Christian church. Ang pinaka-oldest na Christian church sa mundo ay ang Nativity Church doon sa Bethlehem. Probably this is one of the oldest church sa pinakamatandang church din sa Gaza. So, may nagkalat kasi nga merong doong media doon na nagsabi na nabomba yung church doon na Orthodox. Tapos ang dami mga may mga news, may mga pictures. But later on, no, nagkaroon ng investigation, nalaman na hindi naman talaga pala na bomba yung church na ito. Ayan, no, isa pa sa mga pictures, Church Saint Papyrus under 1,000 years of Muslim rule. Ayan, Church Saint Porphyrius under 75 years of Zionist rule. Ayan, pinapakita na natumba na daw yung church na yan. Okay, that's why hindi po tayo pwedeng basta-basta maniwala sa mga ganitong balita, mga kapatid. Ayan, actually na nagkaroon na ng claim ito na hindi naman talaga ito na bomba. Kasi minsan nagpapaniwala kaagad tayo sa mga media na hindi naman talaga, hindi pa na-validate yung proof kung talagang ito ay sumabog. So, actually pinabulaanan din ito mismo ng church ng doon ng Orthodox Church.
After that, nung nalaman nila yung news na ito, kasi nagagawa sila doon ng news para magkaroon sana ng sympathy yung Christian. Kaya nga marami mga Christians na nagalit sa Israel. Kasi nga, bakit binobomba niyo yung place na nag-take ng refuge ng mga civilian na tumutulong? So para kumampi yung mga Christians sa Gaza or sa mga Hamas, so nagkakumuha sila ng mga simpatya. But later on, we find out na hindi naman talaga nabomba yung simbahan na ito. Until now, it remains standing there sa Gaza. So, ayon po sa TND, sabi dito, the Church of Saint Porphyrius posted an update on Facebook, sa Facebook mismo nila. Minsan, mabilis yung chismis talaga. So, hanggang ngayon, nandyan pa rin, kumakalat pa rin sa ating mga social media na binomba daw ng Israel ang church doon sa Gaza. So, hindi ko alam kung anong day na bomba, pero nagbigay sila ng update sa atin na sabi dyan, the church wrote that the building remains standing and it is taking in Palestinian refugees. So, nagtitake talaga sila, nag-ano ng mga nag-a-asylum, yung mga civilian, doon sila tumatago. Pero sabi niyan, they deny the claims na sumabog ito. Sinasabi nila na ang church ay hanggang ngayon nakatayo pa rin. Sabi niyan, our beloved brothers in the Lord, we inform you that the Church of Saint Porphyrius in Gaza is in the best condition. So the church wrote, and the news you spread is nothing more than rumors. We thank all of you asked and cared, and we ask you to pray for us. So this is ito mismo galing sa church na ito. So wag tayo basta-basta maniniwala. Kasi grabe naman ang sama ng Israel kasi binomba yung church. So meron silang binomba na mosque kasi mga kapatid sa ilalim talaga merong ginagawa nila ng mga hideouts ng mga weapons nila. Ang sabi ko nga, ang pinaka-main ngayon ng mga leader nila sa Hamas ay nasa pinaka-main hospital doon sa Gaza. Nalaman nila na maraming tunnels and malalalim yung tunnels, and then may mga iba't ibang buildings sila, mga adjacent buildings. And hindi nila basta-basta mapapasabog ito kasi nga andun yung almost 4,000 na mga employee na mga civilian ang nandun sa hospital kasi yung pinaka-main na malaki. So doon sila sa ilalim. Imagine. So ganun yung ginagawa ng mga Hamas. Kaya nga talagang ginagawa nilang human shield ang mga tao doon. So, but syempre, balik tayo dito. Marami pa rin mga post. Kaya baka may marinig kayo na post na ganito. May mga makita kayo ng mga post na may pinasabog na simbahan. This is not true. Okay, rumors lang kasi nanggaling na po mismo doon sa church na walang nangyari. And hanggang ngayon ay nag-hold pa rin sila ng worship sa Gaza. No? So, ayan. Actually, meron din namang news dito, no? Pakinggan lang natin saglit. Kasi nabalitaan din nila ito. So may mga, kasi minsan doon yung mga news, naghanap talaga sila ng paraan para makuha yung Yung magkaroon ng galit yung tao sa Israel.
Okay, well, was this Orthodox church really destroyed as a result of Israeli airstrikes, Catalina?
Ayan, nagtatanong na, talaga ba talagang nasira ito ayon sa balita? Kasi yung kanina sinabi na may mga balita na ito, yung mga rumors na nasira daw. Even if there are some Christian daw na nagsabi na natamaan talaga ito. So ngayon, talaga ba itong nasira?
Well, Tom, a reverse image search led us to the same video published by Turkish media reporting on Israeli airstrikes targeting Gaza civilians, where they published the video that we saw in the viral claims, but they also published the same video, except they published it in broad daylight. And thanks to this video that we see during the day, our fact-checking colleagues at Bellingcat were able to geolocate exactly where these blasts took place in Gaza, in particular, thanks to this building in the bottom that reads Al Rageb.
Ayan, umaga na. Makikita talaga.
This is the name of a building that is located close to the Bank of Palestine that we see right here. According to this video that Bellingcat got from a Facebook post on August 2022, where we see the Bank of Palestine with its logo, and we also see the building that we saw in the videos in the viral claims that reads Al Rageb. So thanks to this geolocation service, we were also able to create an itinerary to show the car distance between
Magkalapit lang. Yung pinaka-point dito, hindi po natamaan yung church na sinasabi nila na pinatamaan ng Israel.
as the airstrikes took place in around this area, approximately 2.6 kilometers away from the Church of St. Porphyrius.
2.6 kilometers.
So these bombings could not have targeted the St.
Layo.
Porphyrius Church, as these users claim on X. And in case you needed any further proof, the official account of the St. Porphyrius Orthodox Church also went to Facebook to debunk these claims.
Ayan. So yung church na mismo ng Orthodox doon na nagsabi na hindi totoo, walang katotohanan ang sinabi na may pinasabog yung Israel na church, Orthodox church doon sa Gaza. So yung mga nagalit kagad ng mga pastor, mga leader dyan na siniraan yung Israel, all of these stories are not true. So, ayan. Kasi nakita ko dito sa mga videos or sa mga nagko-comment, meron pa rin, pinopost pa rin nila para makakuha ng simpatya, but truth will continue to come out talaga. I hope we learn on this, and kung may makita kayo, we need to keep on praying and fighting for the truth, lalo na sa mga tao na against po sa bayan ng Israel. So ayan lang, God bless us. See you again sa mga susunod natin na video. Huwag niyo pong kalimutang i-like and mag-follow na rin sa ating video today.